Pangarap ko lang dati na magkaroon ako ng ganito at sa wakas nga eto at meron na rin ako. Sobrang saya ko talaga dyan, mga mare, dahil paunti-unti nga ay nagkakaroon na rin ako ng mga gusto kong gamit sa kusina. Eto yung gustong gusto kong siyansi at sandok at tingnan nyo naman, napakaganda. Tapos eto at nag-order lang din ako nitong 18 cm na frying pan. Gustong gusto ko naman dito etong pa-wood accent na handle niya. Made of ceramic rock nga pala itong pinaka-pan niya at non-stick na rin yung loob pati yung labas ng pan. Pwede ito sa gas stove tsaka sa induction cooker. At eto na nga yung isa sa pinaka-dream ko na 5 pieces fry pan set ng Red Chef. Sobrang secured at napaka-eco-friendly nitong packaging nila. So eto nga yung mga kasama sa 5 pieces set, isang handle, isang 20 cm na cover, isang 20 cm nitong pot, tapos 20 cm at 26 cm na frying pan. Lahat nga ng yan, mga mare, is for only 1,600 pesos. Biruin nyo, sa halagang 1,600 lang ay meron ka ng dalawang pan at isang pot. Kung pagbabasihan mo nga yung quality nito ay talaga namang sulit na sulit ka na sa presyo niya. Sobrang stable nga din itong handle niya at hindi siya umaalog-alog. At dahil detachable nga yung handle niya, kaya ayan at hindi siya matakaw sa space. At dahil sobrang excited na nga ako na matry siya, kaya eto at ginamit ko na rin kagad. Tip ko lang sa inyo, mga mare, kung sa gas stove nyo siya gagamitin, eh wag nyo masyado laksan yung apoy para hindi kagad mangitim yung puwet niya. Yung lifespan ng isang gamit eh depende na rin siguro kung paano natin sila ginagamit. So eto na nga pala yung mga kawali na ginamit ko nung nagluto ako ng mga Korean foods nung nakaraan. At dahil non-stick nga siya, kaya ayan at napakadali niya lang din linisin. At gaya nga ng sabi ko kanina, pati etong puwetan niya eh non-stick din, kaya easy-easy lang din talaga linisan. Alam ko mare, bet mo rin to, kaya ilalagay ko na lang din yung mga link sa comment section saka dyan sa yellow basket.